Ito yung aso na ginamot ko ba. Tapos ngayon parang nabuntis siya. Tapos yan oh. Parang ano na yata oh, yung ano niya oh. Yun oh. Nag-aano na yung, yung tiyan niya ba? Parang gusto nang lumabas yung nasa tiyan niya. Ayan siya oh. Naku, magiging kumadrona ako. Paano ba ito? Hindi pa naman ako marunong. Ayan kasi oh, nag-ano na oh. Lumabas na yung ano oh. Lumabas na oh. Kulay ano. Paano ba yan? Green yung lumabas. Paano ba yan? So, antayin ko na lang siguro na maglabas yan. Tawagin ko yung kuya ko. Hindi ako marunong nito. Paano ba ito? Ayan oh. Nakita ko kasi na na ganyan. Tumataas yung ano niya, yung tiyan niya. Tapos yan oh. Kaya nilapitan ko siya. Tapos tiningnan ko. May lumabas na dun sa ano oh. So, antayin ko na lang ito na ano. Tulungan ko siya na mag-ano eh. Ganyan ko na lang yan oh. Tulungan ko siya na i-ano ba? Ihilot, ihilot, hilot, ganyan oh. Para lumabas yung ano. Maano siya ba? Mahilot. Doon. Sige, sige. Mag-anuhin ko na lang ito. Tulungan ko siya na mahilot ko. Palabas. Naging kumadrona na ako nito.